Hey, what's up mga kaballers? Maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balita patungkol sa bumabalik na nga daw ang dating James Harden at ang balita naman patungkol sa maaaring pagkuha pabalik ng Golden State Warriors kay Jordan Poole. Tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots. Una nga muna tayong dumako mga kaballers sa balita patungkol sa bumabalik na nga daw mga kaballers ang laruan ng dating James Harden. Well, kahit man nga po mga kaballers mababa ang winning percentage ngayon ng Los Angeles Clippers at nananatiling tagilid ang kanilang standings ngayon, ay nakakasigurado nga po ang Clippers ngayon mga kaballers na mayroong player sa kanila na maaaring taasan pa ang kontrata. Yan nga po mga kaballers ay si James Harden. Bagamat man nga po palaging ang nakakaranas ang Clippers ng talo ay marami naman nga pong mga fans ngayon ang nagbabalik loob sa ipinapakita nito ni James Harden. Tila Rockets Harden nga po ngayon ang nakikita ng mga manonood dahil na rin naman sa bawat laro ni James Harden ngayon ay siya talaga ang nagbibigay buhay sa opensa ng Los Angeles Clippers. Matinik, saksakan ng gulang at higit sa lahat mahirap depensahan. Isa nga yan ngayon sa katangian na ipinapamalas muli ni James Harden sa Clippers na kung susumadahin nga natin, literal na bumabalik na nga talaga mga kaballers ang kanyang galing sa laro. Sa ngayon nga po ay nakasalukuyang a-average ngayon si James Harden ng twenty-seven point nine points, five point seven rebounds na may kasamang eight point four assists per game na masasabi natin, hindi nga ito mga kaballers ang James Harden na malamya ang performance sa liga gaya ng mga nakaraang season. Samantala, pumunta naman tayo mga kaballers sa balita patungkol sa maaaring pagkuha muli ng Warriors kay Jordan Poole. Since mainit nga po sa ngayon mga kaballers ang trade patungkol sa Warriors, literal na hindi na nga po mga kaballers na maiwasan na may magsilabasan ng mga potential trade rumors ngayon para sa kanilang team, lalo pat mahina at literal na kulang pa nga talaga ngayon ang kanilang kupunan para makabawi ngayong season. Base nga sa mga inilabas na trade proposal ngayon ng mga N B A experts, since available na rin naman nga sa trade ngayon si Brandin Podziemski, what if gamitin na lang ito ng Warriors trade assets upang makuha nila mga kaballers si Jordan Poole bilang backup offensive player muli ng Golden State Warriors? Since alam naman natin na hindi nga sapat mga kaballers si Brandin Podziemski bilang backup guard ng Warriors dahil sa hindi consistent na performance nito sa Warriors ay maaaring ang ibalik ng Warriors si Jordan Poole papunta sa kanila, lalo pat kilala naman nga natin ito bilang isang magaling na player na naging superstar caliber din ng Warriors sa taong twenty twenty-two. Alam naman natin na kumpiyansa lang naman nga po ang kinakailangan ni Jordan Poole at tiwala para maging dominante ang kanyang performance. Maaari nga ito mga kaballers maibalik sa kanya dahil mas magbabalik nga po mga kaballers ang kanyang fanbase sa liga pag nakuha siya muli ng Golden State Warriors, at malaking maitutulong nito mga kaballers sa opensa talaga ng Warriors, lalong-lalo na sa ngayon. Ano sa tingin nyo mga kaballers? I-comment nyo na yan sa ibaba. So yun lamang mga kaballers, yun lang na muna ang ating pag-uusapan sa ngayon. Pindutin ang subscribe and hit nyo na rin ang notification bell para sa mga masusunod na update sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots. Thanks for watching.